Dali lang, sir. Hanapin ko lang. Posible. Lima pa lang nababawas dun eh. So, pwede magkamali.
Mister Castillo, kailangan mo sumama sa amin.
Sir, wala po talaga akong kinalaman dito, sir. Sir! Sir, nagsasabi po ako ng totoo, sir. Wala akong kinalaman dito, sir. Wala akong kasalanan.
Pag-usapan muna natin.
Sir, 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 hindi pwedeng gawin sa akin. Sir, hindi ako yung... Hindi ako yung lumason, sir. Sir, sir, hindi ako, sir. Sir, pas... Sir, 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 hindi pwedeng gawin sa akin to, sir. Sir, sir, hindi ako hawakan, sir. Sir, wala akong kinalaman dito. Hindi ako yung lumason. Sandali lang.
For the murder of Basil Palacios.
Ate. Sandali lang ako, sir.
Mamaya na.
Sandali lang. Teka lang. Sandali lang. Sandali lang. Sandali lang. Hindi ako yung lumason. Hindi ako yung lumason. Teka lang, saglit lang. Hindi ako.
Can and will be used against you in the court of law.
Sir, ate,
Sige na, sige na. Mamaya na lang tayo mag-usap. Sa presinto na lang. Kakausapin namin siya.
Sir, sir, sandali lang. Maniwala kayo sa akin. Wala akong kinalaman dito, sir. Manig mo na kayo sa akin, sir. Wala. Ma'am, wala talaga akong kinalaman dito, sir. Sir.
Ma'am, ma'am.
Vivian, tama na! Ano ba? Mga manunulak! Tama na yan! Vivian, tama na! Nakakalimutan! Tama na! Hindi ko nakakalimutan na yan! Tumigil na kayo! Tama na! Tigil! Tigil! Tama na! Tama na! Tama na sabi! Tama na! Vivian, mahirap akong kalaban ha? Subukan mong galawin tong kwartong to.
O bakit? Anong gagawin mo sa akin? Isusunod mo rin ako sa asawa mo? Papatayin mo rin ako? Hmm?
Ako ang papatay sa'yo! Na! Ano ba?
Inaresto ng mga pulis si Kuya Francis.
Huh? Ano?
Eh sabi po ni Kuya Abdul, siya daw po lumason kay Kuya Basil eh.
Ito na lang po. Sir, Hindi ako yung lumason, sir.
Let's go, let's go.
Ayop ka! Nilason mo ako! Ha? Ayop ka! Ha? Papatayin kita! Ha? Ayop ka! Ha? Ha? Pupunta! Habulin niyo!
Francis! Ano pa inaantay niyo? Barilin niyo! Barilin niyo! Barilin niyo! Barilin niyo!
No! No!
Mister Palacios, we can't do that! Barilin niyo ako!
Rebecca, saan ko pupunta? Anong gagawin mo?
The truth. I need to know the truth.
Anong, anong truth? Ma'am Rebecca.
Ito ang mukha. Hindi kasi ito yung mga narinig ko dun sa bulong sa akin. May mali eh. Mali. May mali eh.
Nay! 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 Wag! Nay! Wag! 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 Nagmamakaawa po ako sa inyo, wag! Inosente yung kapatid ko, wag!
Sam, get out of the way!
Justice to be done for a dead loved one. For a dead loved one, justice to be done. Justice to be done for a dead loved one. For a dead loved one, justice to be done. Justice to be done for a dead loved one.
Pa, pa, ituloy ninyo! Barilin niyo siya! No! No!
Mister Palacios, I'm warning you. Put down the gun.
Pa, siya ang naglason kay Basil! Hindi! Hindi po! Tama na po!
Justice to be done. Justice to be done for a dead loved one, for a dead loved one. Justice to be done. Justice to be done for a dead loved one, for a dead loved one. Justice to be done. Justice to be done.
Ate! Ate!
Go, Philip!
Bakit mo pinatay ko?
Hindi ako! Hindi ako naglason kay Basil! Hindi ako! Hindi ako naglason kay Basil!
Tama na! Eh, yung anak ko na pagbintangan, yung pala yung kapatid mo ang may kagagawan?
That's enough! Ward, ilayo mo na sila. Sige na, George.
Ate, wala akong kasalanan.
Let's go, Francis.
Tulungan mo ko, ate. Dali lang, dali lang, ate. Wala akong kasalanan.
Sige na.
Tulungan mo ako, ate.
Go!
Ate, tulungan mo ako, ate.
Sige, sige. Nilason mo anak ko! Hayop ka! Hayop ka!
Nay! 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 Nay!